Diyos maray na aga saindo gabos, hali igdi sa Sianos Farmhouse. Alas 10:30 na igdi sa lugar ko ngunyan. Tatapos lang ning Bagyong Aghon na nagdara samuya ning makosog na duros saka uran. Maray na din na pig-uran-uran kita digdi kan mga nakaaging aldaw ta nagkatubig ang uma, nagkaigwa ning tubig ang kadakol na bubon igdi sa lugar mi ta so iba kaya nagkaaratihan na ano. Mabuti na din na inulan kami nung mga nakaraang araw dahil nagkaroon ng laman yung maraming balon dito sa lugar namin at nagkaroon din ng tubig yung palayan. So, yung rice field na natuyo dahil sa sobrang init ng panahon, ngayon ay meron ng tubig. Pero hindi pa sapat yon para makapag-start kami sa prepare ng lupa para taniman ng palay in the next few months. At sana ay mapuno ito ng mga susunod pang pag-ulan nang sa gayon ay makapaghanda na kami para sa planting season. Yung balon na nagsusupply ng tubig dito sa farmhouse, konti na lang yung tubig. So medyo malapit nang matuyo, pero mabuti na lang at bago nangyari yon ay inulan na kami ng ilang araw din dala ng bagyo. At ngayon, halos mapuno yung laman ng balon. Kanina nung tinignan ko, nasa dalawang culvert na lang yung walang tubig. So malalim din ang naidagdag na tubig doon sa balon. Kaya naisipan kong, anong tawag doon? Limas ang tawag sa salita namin, kung saan iti-take out yung tubig mula sa balon, itatapon upang mapalitan ng bago. Kasi ang bukal na nagsusupply ng tubig dun sa balon ay napakalakas. So habang tinatapon yung dating tubig para mapalitan ng bago, madali lang ma-refill yung balon. Isasama ko kayo doon sa likod bahay para ma-witness natin kung paano gawin yung paglilimas. Nakikita na natin yung greenhouse. Tapos yung mga halaman na <laughs> naka-recover yung iba, pero karamihan ay natuyo na talaga ng tuluyan dahil sa sobrang init ng araw.
Eh, ano ipapabulong?
Hindi ko sa ano.
Loob ka na bilis ko duwa.
Di pagkakanong siya.
Hirap magtulo sa paimunal.
Adios. Thank you, Kel. Salamat.